5 signs na reserba ka lang ng isang tao. Makinig ka para malaman mo. Number 1, ginagawa ka niyang option. Yung tipong lalapit lang, kakausapin ka lang, papansinin ka lang niya sa tuwing naboboring siya o sa tuwing magkaaway sila ng totoong priority niya. At higit sa lahat, kapag may kailangan sa'yo. Number 2, hindi niya tinutumbasan ang pagmamahal na naibibigay mo ng 100%. Nalilito ka sa kung ano ba talaga ang nararamdaman niya. Puro mixed signal lamang ang nakikita mo at pinaparamdam niya. Number 3, wala siyang plano para sa inyong dalawa. Hindi mo alam kung hanggang saan o papunta ang relasyong tingin mo'y magiging masaya. Number 4, walang consistency sa mga effort na ginagawa sa'yo. Lagi ka na lang nag-o-overthink sa kung ano ba talaga ang totoong nararamdaman niya sa'yo. Yung tipong nag-a-update siya tapos sa mga susunod na araw, hindi na siya magpaparamdam. Number 5, kapag pakiramdam mong reserba ka lang niya, palagi mong paniwalaan ang nararamdaman mo dahil hindi mo naman iyan mararamdaman kung siya mismo ay ipinaparamdam sa'yong special ka at mahalaga ka sa buhay niya. Tandaan mo yan. God bless. Tatlong tips para muling bumalik ang love ng isang tao sa'yo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, ipakita mong kaya mo kahit wala siya. Mag-ayos ka at ipakita mong okay ka, lalo na kapag alam mong makikita ka niya o malalaman niya ang kalagayan mo. Paniguradong mapapaisip siya sa mga desisyong ginawa niya, lalo na kung hinahayaan ka niya. Number 2, bigyan mo siya ng space. Tandaan mong kapag ipinipilit mo ang sarili mo sa isang tao, lalo lang siyang lalayo sa'yo. Bigyan mo siya ng space na ginugusto niya. Gamitin mo ang space na ito para mapag-isipang deserve pa ba niya ang pagmamahal na ibinibigay mo kung gusto niyang mapalayo sa'yo. Number 3, maging totoo ka sa sarili mo. Maging totoong okay ka para sa sarili mo, hindi para bumalik ang pagmamahal niya sa'yo. Para kung sakaling hindi ka niya muling mahalin, at least natutuhan mong mahalin ang sarili mo. Tandaan mo yan. God bless. 3 signs na totoo siyang kaibigan at hindi siya plastic. Makinig ka para malaman mo.
Number 1, sinasampal ka niya ng katotohanan. Yung tipong sinasabi sa'yo ang totoo, tulad ng ayaw niyang magbulag-bulagan ka pa sa ex mong niloloko ka na nga, binabalikan mo pa. Nag-aalala kasi siya sa'yo at ayaw ka niyang masaktan kaya sinasabi niya ang mga totoo. Number 2, palaging nakasuporta sa'yo. Hindi ka man nasusuportahan madalas sa financial, madalas naman sinusuportahan ka emotional and mental. Nasasandalan mo sa oras na kailangan mo siya. Number 3, hindi man kayo madalas magkita o magkasama, alam mong kaibigan mo pa rin siya. Lumipas man ang ilang taon, nandyan pa rin sa tuwing kailangan mo. Kaya kung may kaibigan kang ganito, ingatan mo at pakitaan mo rin ng totoo dahil marami na sa panahon natin ngayon ang nagpapanggap na kaibigan kasi mayroon sa'yong kailangan. Tandaan mo yan. God bless. Hindi naman ako nagalit sa kanya noong mga panahong ipinagpalit niya ako sa iba. Nasaktan lang siguro ako ng sobra. Hindi ko kasi inaakalang ilalagay niya ako sa sitwasyong alam niyang ikadudurog ng puso ko.